Ay, sinalirok ano?
Ay!
Sinalirok.
Nung adlo.
Yan dyan na, isa.
Ay, oh, malamig, malamig yan.
Hmm.
Hmm.
Matindi yung vape ano?
Hmm, babe.
Tusok ng vape.
Uy, nagtulo. Aba, malit mong tipak.
Ay na, ay na, ito.
Ay, okay. Uy! Yan, mga kanter, maligayang pagbabalik. Mag-harvest kami ng honeybee pero ala na pa, ala na yung tao. <laughs> mm, mamumuhay kami ng panilan kaso wala na yung pinaka-binya. Ano na, iniwanan. Kasi kahapon, pinuhay namin to, sinabitan namin ng banuot, pampausok. Kaso hindi namin maakyat yung puno, iniwanan namin yung pampausok. Ayun, pagbalik namin ngayon, ala na pala yung honeybee. Ala na yung mga tao niya, yung mga bee. Panilan na, yung ano lang, bahay, yung pulot. Ang kasama natin si hunter natin na si J C Purundoy.
Purondoy.
Ah, si Dre. Kasama natin. Ayun, naakat namin ayan. Hanggang dyan sa may kalate. Nonoy. Wala na pala, hindi na pala kailangan ano, pausukan.
Wala na nga.
Naggawa pa naman kami ng banuot. Naakat na ni Kanter na ambin. Siya yung veterano dyan. Video. Oh.
Uwi ko tulog ay.
Naakat na ni Kanter natin.
Ano?
Ayun na siya sa ibabaw.
Pwede niya.
Hindi makita, no.
Oo.
Masukal ay.
Hapon naman na yun.
Ayun siya sa ibabaw.
Wag!
Pati yung honeybee, medyo masukal niya, hindi makita. Nasa tuktok nung ano na yun. Oh.
Pamatay.
Mamaya lang pagbaba. Ayun yung ginamit namin panibo, yung kawayan na yun. Nangyari. Yun yung banot namin, yung item na yun. Doon lang namin naisabit.
Saan mo na isabit yan?
Diyan. Sa kalahati. Ha?
Pang-apat na buti, lima ba?
Ah, meron din. Pulot din.
Marami umok.
Ala, malit yung umok.
Wag.
Kapiraso.
Kapiraso. Sisi.
Isang ilog na lang isabaw natin.
Tiisang sabaw lang, tiisang pirasong umok. <laughs> Ayan yung luwak namin, no. Harvest kami ngayon ng honeybee. Yun na po, yung uhugos na po yung tali. Yung umok. Ayun yung upa nila, no. Medyo malayo. Yung uhugos ng timba. Ayun yung tali, oh. Yun, uhugos na, oh. Ah. Magalaw yung kan natin ay. Kamay. May pulot din po siguro pang limang buti daw. Yun, doon na po lumipat yung ano, yung panilan. Hindi makikita, malayo. Maliwanag ay. Doon doon siya lumipat ayun, lumilipat ang dami. Umuugong. Yung itak nalaglag pa. Yung panghiwa.
Pero na, nadali na. May hiwa ni hunter natin. Huhugos na kami. Doon siya, oh, sa ibabaw. Arko. <laughs> Doon sa ibabaw. Ano, kababa na ata.
Kaya kangod-ngod na.
Hindi makita.
Ano pala?
Ah, naiwan na. Huhugos na lang natin. May palatandaan na kami. Saan lumipat yung isa? Hmm.
Sa bagay.
Ah, sarap ano? <laughs> Uy, ay, makan. Laki pala ng ulo.
Kung nakuha na.
Ay. Kung nakuha pala namin, hindi, marami rin natin oh, may takip pa oh. <laughs> Okay. Di na ko tano. Laki pala ng ulo oh. Ah, ay, pulot. Alang ka, alang lata, ano, kakunti ano. Yan po yung umo ko. Ulam namin for today's video. <laughs> Talap. Malaking ulo pala no.
Da, da isa nakahapon yun.
Hmm. Kaso makitid lang siya, ano, malit lang kasi kinapitan ay.
Palit na kay ulo niya.
Ulit pa.
Sip-sip na nga.
Medyo may gulang na rin, katatagan na pala oh. Pang ano talaga, pang harvestin na talaga.
Oo.
Ah, nako na. Oh, sige, bababa na oh. Oh, mataas din yan oh.
Mabulog pa. Bukan.
Hmm, pababa. Ay, inatrasan namin kahapon yan. <laughs> Ito yung baging na kinakapitan, no, magkaliliit.
Yung panila na nakagat sa akin, karag.
<laughs> Puro karag nga to yun.
Pati karag na isip ko.
Ah, ano yun eh, sarap yan eh. Ano, tamis yan eh. Hmm. Inang pa rin, hindi na nagpahirap ano. Mga kanter, andito na po kami sa ilog. Nakakain na kami pananghalian, nagluluto kami ng umok. Ayan po yung umok ko. Ay, naggagata ano.
Gagatas-gatas.
Gagatas-gatas, sarap niyan. Ala, hindi nalis siya si kung sa lanton eh. Ay, may kamatis.
Ah, buhay. Eh, mo naman palang pasalubong.
Buhay. Di pa, salubong mo palang three kamatis. <laughs> Yung umok ka lang, nalis siya si kung sa lanton eh. Kakunti lang po, oh. Hindi na namin kayo matitiran. <laughs> Baka bitin pa to, hindi hindi nag-aalmusal. <laughs> Oh.
Hindi niyo ako inaya kahapon, ha? Pasyal to na, hindi niyo ako inaya kahapon, ha?
Ay, di ko siya lanton eh, ano.
Ako, ako pala ang makakasarap ngayon.
Hmm. Ala, inatrasan ng veterano kapon.
Hindi.
<laughs> Konting diferensya lang pala ay, matitibag na eh. Huh? Umok. Sarap yan.
Ah.
Ay, ala, kakanti na lang ano.
Meron pa ito.
Ay, ito. Ito. Pananghalian. Kakanti lang naman yung kanin. <laughs> Yan, no? <laughs> Ito, pag natibag namin apa ay lima to. <laughs> <laughs> Uurot yung pusod. <laughs> Ganda ng ano dito, tubig namin dito, linis. Sisigang lang namin sampalok yan. Sampalok tsaka kamatis. May sibuyas pa dyan ay. Quality. Hmm, sarap niyan. Wala.
Hindi na pa nila nyo nangagat sa akin, karag lang.
Karag na. Nawala na kasi ay, umalis na yung <laughs> bahay. Ala, sumuko yung dalawang konsyales ay. <laughs> Dalawang konsyales pa naman yung kasama namin kahapon ay. Ala, may hina pala yung loob. <laughs> Umalis na pala ay, hindi na, hindi na nagpahirap yung panilan.
Hinintay nyo eh.
Ah.
Pagkalma yun, siguro pagdilim.
Mm. Ay, ganda ng kulo, ano? Uy, kakain na po kami. Patay ang ano nito. Ang inang tuti. Maghugas muna tayo ng hands. Uh. Ay. Salamat po, tatang.
Ibuka niyo yung kan, ibuka niyo, ibuka niyo.
Ibuka, ibuka. Yun, ibubuka natin.
Ibuka niyo.
Aba, imbuka. Uy, quality.
Ay, tinalunan ng tipaklo.
Ay, makasama yan.
Ay, yung pang isa.
Ay, sinalirok ano? Ay! Sinalirok.
Ano nga din daw.
Ay,
Yan dyan na, isa.
oh, malamig, malamig yan.
Hmm.
Hmm.
Ibutos nyo dyan oh, sa gitna. Ito, oh.
Ang sabaw.
Ito, put, patong nyo dyan. Hmm. Hmm.
Gutom pa rin mamaya yan.
Sarap pa.
Talap. Hmm, sarap nyo.
Hmm, uy, sarap nyo mga tropa.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Hmm.
Quality ang kain.
Ay, sabaw.
Uy, sabaw.
Hmm, abaw, abaw.
Uy, aba, umok ano?
Humok si Kuya Bibing.
Uy. Aba.
Hmm, sige, bira.
Hmm, ah.
Bira mga kapon.
Sarap. Ang kapon, sarap po ng ano kain.
Hmm.
Hmm.
Ay.
Ba, aba. <laughs> Sipsipin mo yung mainit-init na yun.
Init.
<laughs> Nasabi ka, no? <laughs>
Biglain na yun ah.
Hmm, ganda yung kutsara namin ng lapad. Hmm, ang dami na ako kuba. <laughs> Hindi pa ang halo lang yan. Ba, inupuan ano? Inupuan.
Lapat ang tumbong.
<laughs> Yung lapat yung tumbong ah.
Bye bye.
Dito tayo, pisto. Ay, ang sarap ng ganitong subo mo. Uy. Ba, mainit. Kaya. Ganda ng kain.
Hmm. Ah. Quality.
Ahem.
Hmm.
Puta, ano ulit ito? Oh.
Uy.
Labas ang pawis ah.
Ano, ano, natupi yung ano sa ano? Sa init. Ah. Harap. Harap ng kain. Muk. Hmm. Ah, init. Ah.
Ayan.
Ganda ng buga. Hmm.
Tagal lumamig dito. Ayan, ganyan. Hmm.
Hmm. Hmm.
Pinatakam lang yung dalawang konsyal kahapon ano.
<laughs> Pinataka mga daw, hindi pinatikim. Ah.
Ay.
Ah, hindi matibag yung kanin ah.
Iniwan, iniwan niyo pa ako kahapon.
Bandolin kayo maka...
Oras na Pinoy kahapon yun. Umaga.
Tanghali na.
Tanghali. Anong oras na kita kahapon? Nung tanghali.
Hmm.
Anong oras na?
Mga alas onse siguro ganun.
Sa Malunga kayo?
Hmm. Nakita niya.
Pa.
Ay, rin na po kami kumain. Bundat tuti oh, bundat tuti. Sarap ng kain. Ah. Yan, pauwi na kami. Lipat muna tayong ano no, ibang spot. Lipat naman kami ng ibang spot doon sa Matalangaw. Galing kami ng Ulingan. Diretso. Lakas papahirap sa katawan. <laughs> Lipat naman kami doon. Isang panila naman na harvestin namin doon sa Matalangaw. Sulit ng araw namin ito ngayon. Mga ka-hunter, nalipat na kami ng spot. Dito na kami sa ano, Masula. Nagagawa na, gawa na kami pausok ko. Banuot. <clears throat> Uy, ganda. Andun yung panilan sa taas. Andun sa may ano, Itibuan. Ulingan to Matalangaw to, to ano pala, Magno. Malapit lang yung kinambiyan. Ay, mga kasama natin, no. Mga hunter na ano, gutom. Binira yung papaya. <laughs> Papaya may suka. Quality. Natin natin. Ah. Panama ng lamiran. Hilaw pa, binibira na.
Uusok si ano no.
Ganda rin ano. Kalbasa kalmado eh.
Sa may naiusok natin kanina, doon.
Oh, may naiusok nung kanina. Mabait lang talaga yung kwan, yung hayop.
Hindi nagpakita.
Hmm. Ba't nasaan yung pamugong ko? Ito. Nakahandusay na to.
Oo.
Yan tayo.
Tirahin tayo ng patalikod ay.
Na, hindi yan. Titibuan ho. Hindi kayo mauna.
Ay, wala. Bait niyan.
Ala yun. Malaki pala yung ulo mga kanter. Ay, yung panila no, honeybee. Zoom natin, medyo madilim na lang. Ayun, kulay itim na yun sa ibabaw. Medyo malabo na nga lang, medyo mataas din ay. Ayun no. Taas yan. Titibuan ng sa may ano. Uy, kisig.
Matindi yung vape ano.
Mm, vape.
Tusok ng vape.
Mm. Inaakat na ni Hunter. Uy, maingay lang. Mayroon, mayroon mga enduro dyan sa ilalim. <laughs> May mga enduro.
Kakarano no. Ina.
Mga panibo. Ano po? Bibirahin na.
Ay, sabi ko sa kanila.
Indagol ano? Indagol. Ayun po, umuusok na. Madilim na ano, kulimlim na ano. Ayun, umuusok ko. Ayun, panilan, nasa ibabaw. Ayun na, patay ka. Pag gumapang yan.
Ginapang ang tao.
Ginapang ano. Lagpas sa ibabaw ay. Oh. Mahangin sa ibabaw. Ay, sabit na po. Oh. Ayun, yung banuot. Mataas ho yan mga iga. Nakala nyo lang humababa yan. Oh. Ayun.
Ilang dosan na.
Sapol. Sapol. Ayun na, umugong na. Umugong na po.
Hmm. Dinagol na.
Yun. Yun, yun, ubagbag na. Yun, umugong. Aba.
Yung panilo no.
Binitawan.
Hmm.
Malit lang yung bahay, ano. Sapol oh.
Ano, matake na.
Ubos ah. Ubos. Aba.
Kapal.
Nagliwanag agad ah. Sinindak ano.
Binigla.
Sarado. Uy, ang laki ng ulo nga oh.
Ay!
Inam. Yun po, inaakit na po nung dalawa.
Ay!
Galing mo yung buhol ng ano, tali.
Ah!
Hindi.
Sabit yan.
Sambol.
Dito sa dulo.
Age.
Sige.
Ay, ihuhugos na po yung ano, tali eh, no?
Ito mga hindi, ito ang agaw ng bug.
Ihuhugos namin. May mga nakapugo yan, nagkapaso yan. <laughs>
<laughs> Nagkapal.
Ayun din dalawa. Yung dalawang veterano. Andun sa ibabaw. Kinukuha na nila yung honeybee. Ayun, sa ibabaw. Dinagol po. Nawala-wala. May pupuayan pa kami isang panilan doon sa baba. Ah, ito na hindi umabot ano. Ayun na po yung nag-iwa yung dalawa. Ihuhugos po yung ano, luwak.
Sumabit lalo.
Umabit.
Magating ko, teka lang.
Medyo magalaw lang. Ngayon may mga uwak pa pong lumilipad oh. Hindi sila sa tuktok. Taas po yan mga ka-hunter. Ayun oh. Hindi yan sa dulo. Naakat yung hugos.
Ng babae. Sasabit.
Uy! Kaya bitaw.
Meron ba?
Down, down, kurang doy. Ay, silyado no?
Ah.
Silyado team one twenty.
Ito nga. Sige, batak na.
Silyado ang mura. eight to six battles batak. Ano eh. Tubig dito, dito sa malinis. Sarap. Uy, sarap. Uy, binira yung umo ka no. <laughs> Uy, sarap na eh. Uy, yummy. Sarap to talaga eh no. Pulot. Ayoko na, kumain ako ng suka eh. Lipat naman kami sa isang panilaan.
Wala nang babaan.
Pangatlong ano to, pangatlong bahay.
Ang apat, ang apat.
Pang-apat ano? Kung nakita lang yung isa. <laughs>
Yuli natin, nalawaan.
Nakakita pa po na isang panilan. Kabababa pa lang. Panilan agad. <laughs> Yun ang matindi talaga mga nangangalap.
Parang nangingilaw na.
<laughs> Para nangingilaw ah. Oh, pababa pa lang kami sa daan, nakakita agad ng panilan. Ah, sama may paturo. Daan ay. Ayun oh. Nasa may kahoy na yun oh. Ayun oh. Medyo madilim lang, hindi ko makita against the ano, against the moon. Ano panilan oh. Ayun oh. Oh. Alam paturo? Alam paturo? Uy, swerte, trayo, one twenty.
Laki. Alang kahirap-hirap. Wala. May bali nga. May bali.
Darong paturo eh.
Paturo dito yan sa baba. Nasa daan lang ano. Ganda sana ng buga na naman ng banuot niyan. Ay, may paturo na nga ano. May bali na nga oh. Hmm.
Balingkita na. Sila kaya yan.
Social dito. Matagal na yung bali ay, tanda eh. Ganda sana ng baging oh.
Auto.
Tabuko. May ari na. Tayo tayo sa baba. Talas ng mata. Lipat kami. Ayan, diyan pa pala. Dito yung panila ni Abet. Uah, baka madapa ka noy. Ang baba oh. Ang laki ang baba. Ang laki po yun oh. Yan po, ang laki ng bahay oh. Wag. Ang baba ng puno.
Kanina.
Nasa tauto lang po. Ang laki oh.
Ang laki oh.
Ayos. Gagawa muna kami ng pampausok. Yan, gumagawa ho kami ng ano, banuot. Buho, tsaka ano naman ginagawa ng banuot ngayon. Saha ng saging. Para mabilis. Yan po, sasabit na po. Yung bahay ng honeybee oh. Sapul. Na. Run. Yan po, umuugong na. Eh, silyado rin. Silyado rin. Nakatago lang ako. Nagtakbuhan na yung tatlo. <laughs> Nunoy, lagi dito. <laughs> Yan po, dyan na po nagliliparan sa harap namin, sa ibabaw namin, ayun oh. Ang dami.
Namin ko.
Ano, umuusok ko doon. Nakatago lang kami dito ngayon sa ano. Ayun, binanatan na. Silyado rin. Malit lang no, pero silyado rin.
Ano da, mo nito.
Ay, maganda. Ah. Uy, ay mausok pa yun. Ganda. Hmm? Uugo ah.
Babalik.
Saluhin na lang yung kanano.
Pulot.
Hindi, hawakan na lang dito yung timba oh.
Tapat. Tapat na lang dito.
Doon ano yun oh, diskarte si babaw. Inam, madilim lang yun. Lakas na naman usok ng ano yun, banuot. <laughs>
Wala, wala siya.
Nawala ah. Ah, kaya akatin na ho.
Sarap ng ulo.
Hmm.
Silyado na no. Bilyado.
Hmm.
Aray!
Na yung umuugong no eh. <laughs>
Ang bibira.
Tulog niyo yung kwa.
Gumaganti. Banuot.
Ban.
Gumaganti.
Masakit.
Aray.
Masakit, nangangagat, namumupog.
Natatluhan na ako. Dito nang gagalit sa maliwanag. <laughs> Dito, haharangan ko sila dito.
Yan.
Okay, lumapit kayo.
Lumapit kayo.
Ito.
Ay, hiniwa na.
Ay, mapulot.
Ay, tumaga.
Hiniwa. Hiniwa na.
Ayan na. Ayan na.
Uy, sinalo.
Magaling.
Sinalo. Nasalo, ano? Nasalo.
Kapit niyo yung kwan.
Timba.
Luwak.
Sa ulo ko naman.
Ti.
Mababa na rin.
Okay.
Ay, angat aga.
Pulot na ay. Ayun na.
Isa, ikaw daw. Mataas ka.
Nay, kali, mataas ka dito.
Noy.
Makashoot ka sana. <laughs> Ang dami nagkahawak ko.
Ako makapurmay. Ang dali lang.
Magkalabog eh pag ano.
Kita pa. Yun. Huwag kang masasapak.
Ayun na. Yun oh. Uy, nagtulo. Aba, malit mong tipak.
Ay na, ay na, ito.
Ay, age. Uy!
Meron pa, meron pa.
Yan pa, meron pa.
Nagtuluan, nagtoy.
Sandali lang.
<laughs> Naligo ng pulot. Naligo, ano?
Kakaragit tayo, dalawa baliw.
Uy. <laughs> Yun, dali.
Yan.
Uy, good job. Let's go. Move, move, move.
Oh, ita. Pre.
Oh, alalayan mo, Noy.
Itak, tika lang. Ano ka na itak? Ano? <laughs>
Putang ina yan. Naligo ng pulot.
Ang daming pulot oh. Dalawang bahay. Quality. Sulit. Silyado ah. Silyado. Ayun pa yung umok oh. Umok.
Sakit na, dami karamit sa akin.
Karami sa inyo. Karami kay Ka-Hunter. <laughs> Ay, binira no?
Bidit.
Binira. Let's go.
Marami rin to.
Yan guys, pauwi na kami. Ito yung nakakuha naming pulot harvest. Mga fifteen bottles siguro ang tasa ko. Or twelve. Ganda na rin. Tatlong bahay. Dapat sana yun kung nakita lang yung isa. Next na upload na lang ulit. Mapupuno na yung ano natin. Marami tayong hindi na-upload na ano, mga video. Kung mga order, i-chat nyo lang ako sa ano ko, Facebook page yan. Marami tayong ano ngayon, honeybee. Maggagawa kami. <laughs> Hindi, joke lang.